Viral si ate na umiiyak sa camera, no, dahil sa pamumula ng dashboard niya daw. So, maraming nagbigay ng reaction dito eh. Kaya magbigay rin tayo ng sarili nating reaction, no, tungkol dito sa pamumula ng dashboard na iniiyak ni ate. Na, ano. So, tingnan muna natin yung video niya, no? Tapos, tsaka tayo mag-reaction, okay?
Ko lang sabihin sa inyo na nalulungkot ako dahil sa pagpula ng dashboard ko. Alam nyo, hindi makatarungan si Meta. Hindi ko matanggap sa sarili ko yan. Hindi ko matanggap ang ginawa mo, Meta, sa akin. Kasi hindi ko matanggap yung ginawa mo, pula ang dashboard ko. 5 ang upload kong video. 5 araw-araw. At ginagawa kong kabaliw-baliw ang video ko. Nag-i-engage ako ng tama sa kapwa ko creator. Tinatapos ko, nagko-comment ako, nagre-react ako. Nagla-live pa ako araw-araw. Tapos ginawa mo red ang aking dashboard. Hindi ka makatarungan, Meta. Hindi ka makatarungan, hindi ko matanggap. Matanggap ko kung naging red ang dashboard ko. Kung hindi ako nag-upload ng video. Tatanggapin ko yun. Tatanggapin ko nung naging red ang dashboard ko, pero hindi makatarungan. Araw-araw, limang video.
Yan, so tinakpan lang natin ng emoji yung mukha niya, no, dahil sa policy issue. Pero, ganun pa man, narinig niyo naman yung side ni ate. Na umiiyak siya, no? Todo iyak dahil daw sa namula yung dashboard niya dahil kahit nag-upload siya ng video, no? Ang problema kasi dyan, sabi niya araw-araw daw siya nag-upload ng 5 video araw-araw. Ganito kasi ang ano ko dyan, ang basa ko dyan sa dashboard na yan. Once na mag-upload ka dyan ng isa araw-araw, kailangan yan, susunod yan, mga dalawa mo na araw-araw. So kung umabot na siya ng 5 araw-araw at hindi consistent, magre-reflect yon next month. Halimbawa, nakalima lima araw-araw ka, tapos next month, nag-apat ka araw-araw. So mamumula talaga yung dashboard mo. Para lang yan sa, kumbaga parang data ng ginagawa mo sa FB. Kung consistent ka o hindi. So hindi naman kasama yun sa ano. Hindi yan kasama sa rating ng monetization, no? Kaya hindi dapat nating alalahanin yan kung namumula man yan. Kasi wala naman yan sa requirements ng monetization sa Facebook.
Kung namula man yan, edi anuhin mo na lang, i-consistent mo na lang. At saka huwag kang mag-upload ng 5 video araw-araw. Kasi pagka ginawa mo yan, next month, kailangan mo na mag-anim. So, parang ano lang yan eh, parang target lang yan. For example na lang to, kung sa sales, 2 ang nabebenta mo araw-araw. So, kung araw-araw, ang benta mo ay 2 pa rin hanggang sa next month, sa flat lang yan, 100%, 100% lang yan. Kaya lang, nag-aangat kasi yan. Nagdadagdag ng ano yan, ng tawag dito, percentage. So, hindi mo kailangan matarget yung 100 na 100, kailangan magdagdag yan ng mga 10% lagi. So, yun yung dapat mong habulin. Kung halimbawa, nagdadalawa ka, mag 2.5 ka sa ano, para matarget mo siya. Ganun yung ano na yan, yung monthly ano to? Dashboard. Kaya nga meron tong past 7 days, past 14 days, tsaka past 28 days eh. Makikita mo yung versus ng last month. No, hindi natin kailangan intindihin yung dashboard na yan hanggat wala tayong ginagawang violation. Tulad niya, tinakpan ko yung mukha ni ate. Kasi, base sa community standard, bawal yung ganyan, parang hinaharas siya. So, yun lang, no? Hanggat nag-upload tayo, huwag nating intindihin yung dashboard natin na yan. Ang lagi lang natin bantayan yung ating page recommendation, kung recommendable ba palagi. Kasi malay mo, kahit di tayo nag-upload, nakapag-comment tayo ng bawal, pwede tayo ma-restrict. So, yun lang ang comment ko dyan. No? Hindi natin kailangan intindihin yung dashboard na yan dahil ano yan, pabago-bago. Kung gusto mong green yan lagi, huwag ka mag-upload ngayong buwan. Tapos next month pag-upload ka, magi-green yan. Promise.